Go on here, but they wanted to go on, so we went on. No, I'm scared.
Game.
No.
Oh my God.
Do something fun. It's our last day today and we got to do something fun. That's fun.
Kylie Padilla, priority ang mga anak nila ni Aljur na si Alas at Axl. Kaya naman pag off sa trabaho itong si Kylie, ang iniisip niya ay ipasyal ang kanyang mga anak. At hindi lang dito sa Pilipinas ipinapasyal ang mga bata, kundi ipinapasyal niya ito sa ibang bansa para malibot nila ang mundo. Nagpunta nga sila sa Japan at dahil nga napakaganda ng Japan, dito napili ni Kylie kahit na siya lamang mag-isa at ang mga bata. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Pinaghandaan talaga ni Kylie ang Japan trip nilang mag-iina. Katunayan ay nagbaon pa nga ito ng isang sasakyan ng kanyang bunso pag ito ay napagod at si Kuya Alas naman ang magtutulak o maghihila dito. Talagang pinapadali ni Kylie ang kanyang pagta-travel, katulong ang kanyang panganay na anak na si Alas. Marami nga ang nagkukomento sa isinare ni Kylie na nag-enjoy sila ng mga bata sa Japan. Sabi nga dito ni Norma Pajarillo, wow, nag-enjoy talaga mga bata, sobrang mapagmahal sa mga anak niya. God bless you po. Marami ang humahanga kay Kylie sa pagiging strong and independent mama niya.
Hello. Hi.
Oh.
Hi.
Shiva. Wasila. Wasila.
<laughs> Yay, off we go. I chose the wrong dress. Frame. There.
Sina Alas at Axl nga daw ang pahinga nitong si Kylie dahil pagkasama niya ang kanyang mga anak at napapasaya niya ang mga ito ay talaga namang napakasaya ng kanyang puso bilang isang mommy. Hindi man sila kumpleto pero napupuna ni Kylie ng pagmamahal ang kanyang mga anak.
Hello.
Disney Resort Line.
Isa nga sa mga nilulook forward ng mga bata, anak ni Aljur at ni Kylie, ay ang pagpunta sa Universal Studios sa Japan na kung saan ay sikat na sikat na puntahan. At isa pa ay ang Tokyo Disneyland na talagang napakasaya ng mga bata pag nagpupunta sila dito.
Wow, this is a different entrance. That's okay. Can you send it to me na lang? Oh my God! Oh, you should get out, take pictures, Alas. Wala kang pictures. Nice? How was it? Super fast? You loved it? <laughs> You loved it? Was it worth it?
列車は全部で4台あって、それぞれアメリカの有名な川の名前が付く。このウエスタンリバー鉄道が開拓時代に東部の都市と西部の素晴らしい旅にご案内します。安全のため旅の間は立ち上がったり手や足を。
Pangunahing transportation nga nila ay ang pagsakay ng train sa Japan. Hindi naman nahirapan dito si Kylie dahil nga malalaki na ang kanyang mga anak at isa pa, nakakatulong na din sa kanya ang panganay nila ni Aljur na si Alas.
Day 3, it's Tokyo Disney Sea time, and I lost my phone.
Bawal ka, bawal.
Tokyo Disneyland, what a wonderful memory. What? He said,
Hi.
Wave, wave. Smile. Axel, Alas, tingin ka dito. It's a video, love video. We don't have a phone. Whoa! Whoa! Oh, palit naman kayo, palit, palit. Yee! Faster!
Faster!
Talagang pangunahing priority ni Kylie ay ang kanyang mga anak over sa kanyang sarili. Ang mahalaga ay mapasaya niya ang mga ito kahit wala siyang partner, okay lang naman. Nakakatuwa dahil nakakabanding silang mag-iina kahit na nag-iisa si Kylie, sanay na sanay na mag-travel. Inabutan na nga rin sila ng Halloween o trick or treat sa Japan kaya naman mas nag-enjoy ng mga bata ang kanilang mga costume. At nagsuot nga din ng costume ang kanilang mommy Kylie at ang kapatid nito. Laging kaagapay din ni Kylie ang isa pa niyang kapatid sa kanyang mommy. Kitang-kita sa mga mukha ni Axl at Alas ang kanyang kasiyahan tuwing sila ay nagta-travel sa abroad. Paminsan-minsan kasi ay naki Kylie ang kanyang mga anak at paminsan-minsan naman ay hinihiram sila ng kanilang daddy Aljur Abrenica na madalas sila namang dinadala sa kanilang mga lolo.
With your tattoos on your face too. Are you sure you don't want to be, ano, Jinu?
No.
No, why not? You look more like Jinu. We need to buy water later.
はどんな場所をご存知でしょうか。1975年のことです。このジャンピング肉。
Pieces.
What do you need?
This one, nawala.
I help him look for a car. What car are you looking for, Axl?
Yung kinuha ko yung blue car, and yung white car.
Oh, baka wala dito yun. But you should keep looking. It's not a car.
Not a car.
All right.